dito na naman tayo balik tayo dito kay ano 25 ginarap na natin so, mamaya na lang si ano si 155 dito na muna tayo so na discover natin itong tama ng naputol kaya hindi siya nag-charge naubusan yung battery naubusan yung battery ito yan bukan natin yung dugtong lakay hawakan mo lakay Kala ko ka, binablog mo. Ano mo na mo eh? Ano? Conrado Peralta. Ha? Conrado Peralta. O ito, tignan, niyo. Okay. Oh. Hmm. tignan ano na ako. Ano mo? Ito, kuha na lang tayo dito kasi pag dito tayo pupuha tignan niyo naman ang tsura Baka mag rin at pagalitan tayo nung nagpapagawa. Conrado, mama ipapakita siya. Hindi ko alam. Hindi pa rin naman. sinasabi. Wala na lang hindi ko nakikita dyan eh. <laughs> so, pag nagwa-wire tayo tignan natin itong itsura ng wire na ilalagay natin kung maliit o malaki oh, yung nasa loob ayan ayan kung anong gates, kung anong dami o anong kapal nito. Basta importante, makapal yung wire. Now, so, yun ang importante dito para kasi para hindi siya masunog kaagad Meron yung malalaking wire kasi meron din yung maliliit. So, Thank you.

yan ang dapat nilagay kapag sa mga wiring na nasusunod. na natin dito. Tatandaan natin lagi na kapag itim yung wire niya sa loob, huwag na natin ilalagay kasi mahina rin yung pickup niya. Sunod na nga, ilalagay pa natin. Tingnan nyo yung kung ano mga kulay ng mga wire sa loob. Kung di sana nakabantay hindi siya na nakabantay huli, eh, huli ko sana to yan joke lang kasi kung kung bagay lang naman na konting palikot lang naman pwede naman natin yun kasi yung isa marami pang trabaho yun pagkatapos nating may electrical ko, titignan signal natin kung may response siya doon sa battery kaya naman itong iba yan itong dalawang ito lang naman ang naglululoko dyan eh yan magkasawa po yan kaya kapag kawala yung isa o wala na nasa success na po yan kailangan magkasama po yan para <coughs> nag-response doon sa battery nakaya panda rin mga tignan natin ulit okay tignan natin kung tataas yung voltahe ni ano 125 <laughs> Alright. Alright. start malakay. Napabala dito sa isa. Okay. Nakayo kang manginginig ka. Ah. Kasi pag manginginig ka parang ano. <laughs> Pagpasmado, alam na natin nung bata siguro. At saka nung nag-iisa siguro laging ano. to si to di pa kanina on oh, sila o oh, ayun naman oh, natin o oh, naging 13 na kasi successful siya so ibig sabihin yun lang ang naging sira yung isang ground lang ah, oh, isang wire nya ayan naging 12 na siya nakantayin mo muna natin maging 13. Eh. pagkatapos saka natin subukan yung starter kasi may rayo man na rin si tatay okay oh, lang na rin 'yan ng ano starter. Hay <laughs> nuno na dinig na checking Okay, ayan doon ano. Basta okay pa yung baterya natin, hindi pa yan nasisira. Maaakargan nyan pero kapag ka medyo mahina na siya, hindi na niya kayang mag-receive ng maraming kuryente. So ibig sabihin ko matanda na rin. Parang tao ba di ba ganun pagka kung kung yung tayo yun na lang okay ayan zero lakay try mga lakay try mo starter mo ay starter ayun o kaya lang talagang wala uh, di ba uh, naging success yeah So hanggang mamaya ito baka siguro makarga niyan pag lalayos na si tatay. Ano May yung mayari? Nakai, kay? Shut out to! kay? Shut out! <laughs> okay na. Uh, so, balik na lang natin si ano. 125. Ayan. Okay na siya. O diba pag, pag madaling hanapin yung problema ng motor, madali lang. Huwag yung kung ano anong kakalikutin natin. Na, pag alam natin kung anong dapat gawin. Para hindi na siya magtagal. Para hindi na magtagal yung mga nagpapagawa. Ganun lang naman yan eh. Okay. Thank you po sa mga nanonood ah. Maraming salamat po. Thank you ulit. Uh, okay na siya. One, two, five. So balik tayo dun kay tata. Yun, nahihirapan na siya oh. Ito po, pinakakalas ko po ito. Kalamig pero pinagpapawisan siya. Ito pa rin ikot. umiikot lang. Okay.